Magandang buhay! Ngayong araw, samahan nyo kami at pupunta tayo sa Balayan. Maglalagay tayo ng tubo sa mga muhon doon. Bago nga ho kami dumiretso doon ay dinaanan muna namin na ring tubo na parang hose na ayan, pagkakalaki naman eh.
Doon.
Kami nga ho'y tawa di ng tawa ng tindera at di na magkaigi kung ano ang gagawin. Nung makatapos na nga ay di magdadrive na ulit at dadalhin doon sa tubuhan ng lolo at lola ko kasi tuyo na, kailangan ng tubigan.
Ay, ari na nga ho, nandini na kami sa may balayan. Ay, papasok pa ho pala iyon. Dadaan na naman sa looban. Tingnan nyo nga ho ako, nagdadrive din. Ay, paalog-alog naman. Ay, ayaw ko pa naman ng gayan na daan. Talaga naman kainaman eh.
Ito na nga, oh, nandini na, buti naman, nasa patag na titingnan na natin ang lupa diyan. At nagulat nga ako, nakakita ko ng baboy dining ng anak, oh, nakatali lang yan, pati ang biik ipakawala eh. Ito na nga, nakita na nga ang unang muhon, ay di tinuktukan na ng tubo. Ang iba naman na wala, natabunan doon ng lupa, ay di nagsusukat kami din, ay hahanapin namin, baka sakaling makita. Kami nga ho'y nagpatulong na diyan ay dahil sila naman ang nakakaalam ay kung saan ba makikita ang muhon at tinuktukan na nga muna namin ng tubo ay para naman may boundary, alam na may may-ari niya. At ang ninong ko pa nga ho ay nakituktok din, ay kainit-init naman ho ay sa kanya ho kami bumili ng lupa diyan. Tingnan nyo ho ang lugar, ah. Napakapresko ho diyan, mahangin at malawak ho, may ilog pa daw doon sa baba. Aringat hinulugan na namin ng bariya ang butas kasi uuwi na kami ay tapos na ay sa susunod babalik na lamang ulit diyan. Ay alam nyo ga ho na kami katiktikan ng araw na ririyan ay nauhaw na nga ho, nakakita pa ng soft drinks na de plastic, bibigyan ko pang kapatid ko niyan, o aasarin ka pa, oh. <laughs> Nung natapos na nga ho ay didadaan kami doon sa tuwe, magpipintura kami ng unang tubong tinuktok doon at ayan ako, nagpabidyo-video pa kahit nasakit ng ulo ko sa init. Oh, naglakad-lakad na ho kami nang makapagsimula ng magpintura. Sabi ko nga ho sa kapatid ko ay ikaw muna magpintura at baka ako'y tumampelelong diyan ay hindi mo mamalayang kainitan ba naman talaga. At nung ayos-ayos na nga ho ako ay di sabi ko, gay, ako na muna. Ay, yan ho ako, tingnan niya oh, nagpipipintura, kala mo naman talaga ay. Ay alam nyo ga kung ano ang ikinaputi ng pinturang iyan ay kabaligtaran ng aking paningin, nangingitim na, kala mo'y brown out. Kahit hugay on ay kaya ko pa naman, ay di nagpintura pa rin ako. Syempre nung tapos na ay di uuwi na, ayaw ko na sa ilalim ng araw, baka matuluyang puro dilim ang makita. Ay ayaw ko na on, babay na nga.